Hello mga kalugod, magandang umaga, tanghali, gabi po sa inyong lahat. At saan man kayo dako naroon ay patuloy nawang pagpalain kayo ng Panginoon. Ito po si Brother Rommel Lorenzo at ngayon meron po tayong panibagong YouTube channel. Ito po yung pangalan niya is Kalugud Vlog, wherein sa salitang Kapampangan is lugod, pagmamahal. Yun po, no? At dito makikita po natin sa mga susunod pong mga vlog po natin ay maipapahayag dito o mapapakita yung pong mga video po natin regarding po sa salitang makadiyos, makabayan at makatao. No po? Wherein makadiyos, ito po yung minsay mga mission po natin, saan man po ako dinadala ng aking mga mission, and then matutunghayan nyo po, mapapanood nyo po yung mga videos po natin saan man po tayo lugar nakakarating sa ating mga mission and daily mission. At dun po naman po sa Makabayan, we're going to explore Pampanga. Soon makikita natin yung mga lugar dito sa Pampanga at matutunghayan natin ang kagandahan, maging yung mga lugar din na kainan or something, ganun. And then susunod po yung Makatao, ito po yung content natin wherein may mga pagkakataon tayong makatulong doon po sa mga kababayan po natin na nangangailangan ng tulong. Siyempre, pasisimulan po natin ito pong vlog na to para po magbigay din ng inspirasyon sa bawat isa. And we hope suportahan niyo po ako. Just click lang o that's subscribe to our channel. Huwag niyo pong kakalimutan na po kung paano niyo po sinusuportan din yung mga vlogger na nagbibigay inspirasyon sa atin, kung ano-ano man yung mga content nila. I hope na sa ating pong panibagong channel na ito, pasisimulan po natin, ay magkakaroon po ito ng inspirasyon. Abangan nyo lang po yung mga susunod nating mga gagawing mga videos. Hopefully, ma-inspired po tayo at mag-enjoy po tayo. No po? At kapupulutan po ng mabubuting aral ng buhay na kung ano man po yung mga susunod pang mga content po natin or mabibideo po natin, magagawing mga videos. And hope lahat po kayo na nakasubscribe, yun, paki-share din natin, paki-like Share natin sa mga kaibigan po natin po itong ating Kalugud Vlog. Wherein sa Kalugud Vlog, king Kapampangan, pantunan tala retang taung mangailangan lugud king bawat metung. Or ibig sabihin, hahanapin natin yung mga taong naghahanap ng pagmamahal at papahayag natin sa kanila yung maka-Diyos na pagkilala o pagkilala natin sa ating Diyos. Ganun din po ang pagmamahal sa ating sariling bayan at syempre, yung pagmamahal natin sa ating kapwa. Hope you support my channel. No po, na huwag niyo pong kakalimutang i-subscribe, share, and like our videos. Ito pong ating channel na 'to. Para po tayong lahat ay soon, kung ano man yung maging blessing po natin dito. Yan, sabi nga, tulong-tulong lang tayo. Kung paano nyo po suportahan yung mga, meron po kasi mga napapanood na mga vlogging wherein tumutulong sila sa mga tao, no po. Maraming mga nagsusupport, maraming nagbubukas palad. And we hope soon, soon ganun din po yung ating gagawin. Siyempre, hindi naman po natin makakayanang gawin ang lahat ng bagay na ito kung walang tulong po ng ating Panginoon. At siyempre, sa lahat po ng ating mga subscriber, mga viewers, no po. At hindi naman po natin maiwasan minsan, may mga negative, may mga nagpapahayag ng mga ano, ready po tayo sa mga ganun, yung mga basher or what, kung ano man yung mga ginagawa nating mga content. And I hope and pray na tuloy-tuloy po tayo, no po. Marami lang po tayo mga challenge here in YouTube channel. Siyempre, kung kakayanin naman po natin 'to, why not? Sa pamamagitan po ng ating mga ginagawa sa araw-araw, magagamit natin 'to para explore po natin yung mga bagay-bagay na nakikita natin sa ating paligid. Once again, naway patuloy ko pong inaasahan ang inyong suporta sa lahat po ng mga prayer partners, kaibigan po natin, na paki-share po natin po itong mga videos natin sa mga susunod pang mga araw, no po, mga susunod pang mga panahon, kung ano man po yung pupuntahan po ng ating live na ito. And I know, soon, pag nagpursige naman po tayo, ay darating naman po yung pagpapala. Once again, naway suportahan niyo po ang channel na ito, ang Kalugud Vlog. No po, marami mga vlogger din ng mga Kapampangan vlogger, and we hope soon mami-meet po natin to collab them. And once again, sa lahat po ng mga kabalen, mga kababayan, mga ka-prayer partners, mga kaibigan, mga makakakilala natin, no po, naway patuloy nating magbigay ng suporta. Magbigay po tayo ng suporta sa channel na ito. Once again, this is Brother Rommel Lorenzo. In advance po, maraming maraming salamat. Nawa po, hindi po tayo dito nag-e-end, kundi itong simula upang pasimulan po natin yung panibagong Vlog. Nandyan pa rin naman po yung ano, yung dating vlog po namin with the Lorenzo Family Official Vlog, but still gusto ko pong mag-content as a solo dito po kung ano po yung araw-araw po nating ginagawa. And I hope one day, yun po, makita natin yung pagdami po ng mga subscriber. Ano po? And also, yung pong ating mga magiging kaibigan at makikilala pa kung saan man po tayo dali ng pagkakataon. Once again, maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, like, and share this video. Our new vlog. Ito pong ating Kalugud Vlog. God bless you. Kaluguran, kapatad. Dakal pung dakal salamat kekayu. Thank you so much and God bless you all.